Hello guys, magandang araw. Sikat na sikat talaga si Henyomaster joeydeleon dahil pinag-uusapan na naman ang kanyang recent IG post kahapon na G na Getli, genuine na legit, at Dehins Gedtali, hindi tagilid. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit. Pag nag-react ka at nagalit ka, alam mong ikaw yung tinamaan dito. Hindi ko to masyadong magets pero sa pagkakaintindi ko, at ito naman ay opinion ko lang guys. Pag original ka, syempre legit ka, no? Matatag kasi madami ka nang napagdaanan. So sa madaling salita, subok na, hindi na kayang patumbahin. Parang tao din lang yan, pagka full grown ka na, marami ka nang nagawa, marami ka nang napatunayan at nasurpassed sa buhay. Kaya hindi pwedeng ikumpara doon sa mga taong halos kalalabas lang sa mga sinapupunan ng kanilang mga nanay. Siyempre malayong malayo, no? Yan ang pagkakaintindi ko. Kayo ba guys, ano ba ang pagkakaintindi nyo dito? May pinatatamaan ba ang ating Henyomaster? O alam nyo ba kung sino ang pinatatamaan niya? Wala siyang sinabi ha, wala siyang kinonfirm kung may pinatatamaan nga siya. Tayo na lang daw ang mag-isip.